Ha?
Wait, ang bilis.
Ayan na yung tatlo.
Make it four. Make it six. Okay, make it five. Ayaw mo ng four eh. <laughs>
Ang gwapo ni Chuck.
Ayaw.
Ano?
Ganda.
Oo, three nga. three P M lang. Hanggang three lang tayo.
Four. Eh, Four. Lagi binabatikos si ano dyan.
Make it four.
May klase ba kayo?
May klase pa tayo.
Oo!
Hanggang six pa klase kaya namin.
Oo nga, Edward, mag-enjoy ka muna dito.
Ano yun?
Ay, sorry at school.
O, di ba? Kaya nga dapat panggabi pa kami. Kaya ikaw, tumingin ka dito, dito. Alam mo ba, may pasok pa kami hanggang six. Kaya huwag ka muna magsasara computer lab, no?
Ano, ano, tahimik ka na ako dun ah. <laughs> Ano yun? Ba't?
Buti ba tayo sa una pa higa?
Kayo, bakit three? Bakit three? May klase pa daw sila?
Wala nang pasok sila.
Eh, wala naman daw pala kayong pasok eh.
Meron nga. Tignan mo yung schedule natin.
Wala nga, sabi ng teacher nyo.
Eh, wala ka! Pasok ako, magagawa ko.
Uwi na.
<laughs> Magagawa ko, may klase kung sadya kami.
Patay ka sa presidente namin ang
Three.
Ya, ah.
tiritira.
Hoy! Walang pasok.
Kumari ka na, gusto mo na umuwi.
Eh, ayun, ang dami kong message. Naman.
Edward, mamaya mo na sarado yung computer lab.
Hindi.
Pagdating ko sa Monday, pumasok yung na pasalubong galing Batangas. Wow! Nandun ka lang naman siya.
<laughs>
Hindi na ako.
Si Eugene. Kinain natin pa nag-send. Sino Eugene ba yun?
Miguel, alam mo ba?
Yung may mani.
Kapal yung buko. Hindi naman ilan yung tutay na